At makakasama nga natin ngayon mga ka-MB, ano, ang kauna-unahang Igorot Referee ng Philippine Football League, si Sir Samuel Mendoza Jr. Kumusta ho ang iyong buhay, sir?
Ayan, magandang magandang umaga po.
Hello po, morning po. Oh, okay naman po for now, sir.
Oo, ayun, medyo mahiyain na si Sir, ano?
Igorot ka nga, sir.
<laughs> Oo.
<laughs>
Pero, ayun sir, dito tayo sa unang katanungan natin. First Igorot Referee ng Philippine Football League. Paano ka dito nakuha, sir?
Qualify. Mm.
At ano yung nararamdaman mo dahil ikaw yung first Igorot na referee dito, sir?
Sir, may process po kasi yung pagpili sa amin. Mostly, nag-start po siya around 2015 pa.
Mm.
So, nagsimula kami sa mga youth to competition. National competition siya. Then, continue siya. Then, last 2023, may nag-conduct ulit sila ng mga parang refresher course.
Mm.
Then, luckily, napili naman tayo to be part of the Philippine Football League. Yan, sir.
Ayun po. Pero kamusta naman ho yung experience ninyo while ongoing yung process ng qualifying?
Oh.
Mga ganun.
Mm.
May chance, eh, may times ba na parang nafe-feel nyo na hindi kayo mapipili?
Ay, hindi yata ako, oo.
Mga ganun.
Yes, ma'am. Kasi yung bilang kasi namin, masyado kaming marami. But from yung target namin here, kasi yung sa RFA natin, yung Regional Football Association natin dito sa Cordillera, yun yung isang matagal na plano na we give yung best para at least kung ano man yung result, positive or negative, may chance na mapili.
Mm.
Yes, ma'am.
Mm. Pero sir, balikan ko lang. Ano ba itong Philippine Football League muna? Oo, kasi Philippine Football League. <laughs> Oo.
Okay, sir, ito yung parang counterpart ng PBA if ever, if titignan natin sa basketball, may PBA, sa volleyball, PVL, pag sa football naman, ito po yung PFL.
Mm.
So, it is parang yung mga club teams na all around the Philippines.
Hmm.
Ayun, oo.
Oo, maganda no kasi Vanessa dati, alam ko <laughs> yung mga katatayan natin, yung pinapanood lang niyan.
Mm. Oo.
Pag ano, talagang basketball lang, 'di ba, Vanessa?
Mm. Oo.
Pero ngayon, na i-introduce na itong mga PBL, PFL and all that, 'di ba?
Mm.
Maganda.
Ayun.
Mm.
And then dito is nasabi mo nga na eto parang meron silang mga counterparts, PBA, PF, PVL, oo, and then PFL naman pagka sa football.
PVL. Mm.
Dito sir, being a referee po, ano po yung mga pagkakatulad siguro or yung mga pagkakaiba when it comes to, eto nga yung pinag-uusapan kasi namin ni Sir Jose kanina na yung mga hand signals ho natin.
Oo. Sa basketball. Oo. Oo.
Opo, kung may pagkakaiba ba or something like mas madali ho tayo dito sa may football po.
Yes, ma'am. When it comes to rules, yung mga rules, may similarities siya. Kasi may mga fouls, yes. May mga times na may violations din. But more on the hand signals, very different kasi mas simple lang yung mga hand signals. Mostly yung hand signal is yung direction lang nung play, kung sinong may bola, and sino yung nag-foul. If ever, if yung player is nag-commit ng foul, you just simply identify lang, you give a normal verbal lang na, oh, okay, next time you avoid na lang ganito.
Oo.
Tapos then we give direction of play. Then if ever may mga severe na fouls, as like yung careless, reckless. If we say reckless, ito yung ay yung oh yes, yung parang talagang unsportsmanlike na.
Tapakan.
So we give yellow card. Then we have naman yung severe talaga na excessive force, yung talagang siniko niya, sinuntok niya, hinila, bibigyan siya ng red card.
Oh. Na siniko niya. Red.
Yun.
Oo.
Mainit talaga ang labanan sa loob ng ano, sir?
Oo.
Yes, ma'am.
Oo, kasi talagang pisikalan yun eh.
Physical.
Tatakbo-takbo ka. Pero sir, sa basketball kasi, di ba parang emotion-driven yung mga referee dun eh.
Player.
Mm.
Pipito,
Mm.
ganon, sisinyas yung mga yon.
Yes. <laughs>
Ganon sa mga liga sa barangay. Pero kapag ka, sa ano sir, sa football, relax lang sir. Ganon ba?
Relax lang din, yes, sir.
Kailangan yung habulin yung mga player, sir.
Yes, ma'am. So, dapat you are at least 10 to 15 meters yung distance mo within yung play.
Oh.
Kung, para at least nasa tamang angle ka, then nakukuha mo dun sa mga nanonood at yung mga player na nasa tamang position ka to give yung tamang call mo.
And sa ano, pagka sa basketball kasi parang kaya ng isang referee. Pero pagka sa football po ba, kaya lang ng isang referee ho yun?
Nang iisang referee yun.
Opo.
Yes, ma'am. Pag sa football, iisa yung nasa, yung referee kasi nasa gitna, we have assistant referees, yun yung nasa gilid na may, yung may hawak na flag.
Sa mga linya-linya, pole.
Oh, yes, sir.
Oo.
Then we have also yung fourth referee. So, bali apat lahat kami dun. Pag dito lang, pero pag sa international, seven, mga ganun yung mga referees kasi may mga video pa.
Oh.
Pero dito wala pa for now. Pero we are hoping na sana meron din tayo yung video referees, yung VAR.
May times ho ba na pagka yung player is nabigyan ng yellow card or red card, eh, inaaway nila yung mga referee? Paano ho natin hinahandle?
Oo, paano kayo nagiging ano doon, firm?
Yes, ma'am.
Yung red card ka, red card ka, gano'n.
<laughs> So, ganun if ever. Yes, kasi when it comes to the sports, talagang emotion din, nabibigyan din sila ng emotion na But at the end of the day, ang ginagawa lang namin is we talk to them nicely na ganito, na explain din namin sa kanila na ito yung ginawa niyang violation so that he can accept na, okay, accept naman nila. Kasi pag aawayin kasi kami, ganito, ganun, we will be giving them a disciplinary action to their team also.
Oo. Ayun 'no, talagang yung ano talaga, yung stand mo talaga kasi it may ano, harm yung mga players din ng football, eh. Hindi naman biro yan <laughs> lalo 'pag matamaan ka ng bola sa tiyan 'no. <laughs> Na-try ko kasi yan.
Oo. Matamaan ng bola.
Oo, yan yung mga sports-sports ko noon. Diyos ko, binitawan ko na. Pero sir, balik lang tayo doon sa pagiging referee mo. Gaano kalaki or ano yung karangalan nito sa'yo, sir, bilang isang kauna-unahang Igorot na referee dito sa PFL, sir?
Sir, it is a big opportunity and karangalan dito sa atin. Most likely, mostly dito sa Cordillera kasi madami kami. Ang history kasi ng football, ang karamihan na nagre-referees is more on sa Visayas region, Central Luzon, dun po.
Oo.
So why kaya bakit hindi natin kayang mag-produce naman ng referee dito sa atin? So yun, parang na-challenge kami. Hinanap kami nung president namin, which is si Sir Rafael Aquino noon, na go, sige, i-push natin to, identify you go, identify namin kayo na pumunta sa mga courses. Kasi yearly may mga courses po na identify kami. So, yun, parang as a football player, kasi football naman talaga yung laro ko, parang nag-question din ako, sa dami na rin ng mga coaches dito sa atin, why produce din tayo ng referees? Kasi hindi naman makaka-create ng game or makakapag-create ng tournament if walang referees. So, naging motivation din namin na, okay, we build yung mag-build up tayo ng pool of referees. So, yun, naging motivation namin. As honestly, may mga nauna pa po sa akin, pero when it comes to the highest level of competition, which is yung PFL na, tayo po yung parang na swerteng nasama at napili as part of the PFL.
Ayun po, nasabi niyo ho kasi kanina, ayan, may tanong ho tayo. <laughs> Ayan, ang football kasi parang di masyadong kilala unlike basketball. Ano ba ang maganda sa football na wala ho sa ibang sport ho?
For my experience, for me as a football player, ang difference kasi is yun, mas physical, mas malawak yung playing area. So as observe, mas malakas yung physique, yung endurance, no, mas matibay, mas tatagal ka kasi for the span of 1 hour and 30 minutes, you just keep on playing, takbo ka lang doon.
Oo, takbo lang.
Kasi hindi ka naman just keep on running eh. May mga contact din, may mga pisikalan. So, yun, how to control din, no? So, yun po.
Oo. Sir, balita ko teacher ka rin daw.
Yes po.
Oo.
Yes.
Eh, paano mo pinagsasabay itong pagiging teacher mo at pagiging referee mo, sir? At paano mo na ano yun, sir, na pagmi-mix doon sa learning gap siguro ng mga estudyante, sa pagtuturo din siguro ng mga rules dito sa larong soccer, sir, or football?
Pero bago ho yan, anong ano po, anong larangan po yung tinuturo natin?
Sa MAPEH po ako. So, almost inline
Mm.
Ah, ganun pa din.
po siya.
Opo, inline pa din.
Parang parehas din lang.
So, physical education.
Naka-align. Opo.
Oo. Paano mo na ano yun, sir, na pagsasama-sama?
Sa teaching ko po naman, eh, parang nag-share ako ng mga ideas sa kanila. Sinishare ko na yung mga experiences ko sa kanila as their teacher. Then, yun, dinidiscuss ko doon ko yung mga ways ko, paano ako napunta dito sa larangan ng officiating and ano yung importance dito sa kanila kasi baka maybe sa mga araw or in the future, baka maging referee din sila. Parang ganun, sir.
Mm. Sir, ano na lang ho siguro yung mensahe natin doon sa mga kabataang nangangarap din na laruin yung larong football or nangangarap din na maging katulad niyo, sir, maging referee ng PFL?
Referee.
Ayun. Kung may skill, given na rin naman yung skill, pero yung determination, kung gusto mong maging referee siguro or maging football player, wag matakot, tuloy lang. Marami naman na tayong resources na pwedeng gamitin in order for you to develop yung skill na paglalaro ng football. Then you expose yourself, no, enjoy mo lang, then makilaro ka. Then may mga nakikita, napapanood naman tayong basic na pwede nating i-follow with the use of your cellphone.
Mm.
Pwede rin. Try mo sa bahay kung gusto mong simulan. Then after, you try to enter, may mga club din tayo, football clubs dito sa Baguio na pwedeng mag-boost and mag
Mm.